Po.
Matanong nga kita, ano yung pinakarason mo? Bakit ayaw mo na makipagbalikan kay Mrs.?
Hindi po kasi marunong mag-asikaso sa asawa si Rose. Eh, sa pagsama po namin sa tagal-tagal ng pagsama niya sa bahay na ito, parang hindi po siya paano yung asawa ko na pag-asikaso sa asawa, may trabaho po ang ano, wala. Kahit mga damit kong labahan yan, itatapon yan. Pati pantalon namin,
Ayan, sa
Oh.
lahat yan, mga tatapon yan.
rason niya, partner, sa rason niya, partner, sa sinabi mong ganyan, sir, bakit mo pinabayaan na humantong pa sa makalawa kayo, makapangdalawa pa kayong anak?
Hindi partner, ganito partner, ano? Yung rason nitong si Wendell, hindi marunong mag-asikaso ng asawa, hindi marunong maglaba, eh dapat naghanap ka na lang ng katulong. Kasi kung ganon, eh hindi yun rason para iwanan mo si Mrs., hindi yun rason para maghanap ka ng ibang babae, hindi yun rason para hindi ka magsustento sa dalawa mong anak.
Meron po kasi po.
Tama.
Eh gusto mo pala magbuhay binata, dapat hindi ka pumasok sa pag-aasawa. Mula sa Santo Domingo, Albay, isang misis ang humingi ng tulong sa atin ngayong hapon na makausap ang kanyang mister. 5 buwan na raw nang maghiwalay ang mag-asawa at ang kanilang dalawang anak ay nasa puder ni misis. Ngunit ang pagsusustento umano ni mister ay patuloy pa ring pinoproblema ni misis. Para sa detalye, makakausap natin ngayon via phone patch si Ma'am Rosalie Honrobia. Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Rosalie. Hello, ma'am.
Magandang hapon din po.
Kumusta po ang sitwasyon nyo ngayon ng mga anak po ninyo matapos itong pakikipaghiwalay nyo po kay mister?
Sa ngayon po, okay naman po at nasa poder po kami ng magulang ko po.
Opo.
Yung magulang ko po ang nagtatrabaho po para magkaroon ng gatas ang dalawa ko pong anak.
Paano ba humantong itong relasyon mo ninyo ni mister na hindi na kayo masaya, humantong na kayo sa hiwalayan?
Nagkakilala po kami ni Wendell noong 2021 po sa Save More. Cashier po ako at siya po ay coacher po. Kinasal po kami noong 2022 po, November 21, 2022 po, kinasal kami. Nagkaroon po kami ng isang anak. Ito po yung nagkaroon na po kami ng pangalawang anak, yung bunso po namin.
Mm.
Saka naman po siya nagbago na po ang ugali niya. Palagi na po siya nagiinom, hindi na po kami inuuwian. Nagkaroon po siya ng kabit po.
Ayun. Nung nalaman mong meron na siyang ibang babae, kinumpronta mo ba itong si mister?
Pinaamin ko po siya kung may babae siya. Nagsabi naman po siya. Tapos sabi niya po, ihiwalayan niya na daw po. Ilang beses ko po siya pinagbigyan.
Yun?
Yung panganay ko po ay 2 years and 6 months po. Yung bunso ko po ay mag-iisang taon. Nagkaroon na po siya ng relasyon sa iba po. Doon na po yung atensyon niya po.
Pero sa ngayon, ma'am, kamusta na po ang relasyon po ng Anak po ninyo dito kay Mister?
Hindi ko po pinapakita po sa kanya yung mga anak ko kasi po nung simula po hindi po siya nagsustento sa mga bata.
Opo, regarding naman dyan ma'am sa sustento, kailan po nahinto itong pagbibigay niya ng sustento sa mga anak po ninyo?
Nung May po yung pinakahuli niyang, kasi
Actually.
Ayan.
po ma'am, sabi niya po sa ano, bunso namin, hindi niya daw po ma'am, hindi niya daw po anak.
Ah, so nagdududa itong mister mo na itong pangalawa niyong anak ay hindi niya anak.
Ah, so...
Wala naman pa akong ginagawang masama. Palagi naman po ako sa bahay nila.
Para sagutin ang reklamong ito, nasa kabilang linya na rin ng ating telepono si Wendell Honrubia.
Apo.
Magandang hapon, Wendell!
Magandang hapon po.
Oh, Wendell, dagdag ang pangalan mo sa mga lalaking hindi marunong magbigay ng sustento. Ngayon, Wendell, ano yung masasabi mo dito sa reklamo ng iyong dating misis? Totoo ba na pagkatapos ni panganak ni misis, itong pangalawa niyong anak ay nagbago ka na?
Inamin ko, nagbago pa ako nung ano, kasi po yung sa mga pinapakita sa akin, mali din naman po. Ito yung nag-asawa pa kami dalawa, imbes po na nga po sa bahay, parang asikaso din ako. Eh, lagi po siya inaasikaso ko, kahit pa sa trabaho ako, imbes magsayang-sayang sa bahay, wala. Kahit paglinis-linis, wala. Pag uwi ko, asikasuhin ko siya. Ang hinahanap ko lang yung pagmamahal din ng isang asawa.
Oh, si misis ang hinahanapan mo ng pagmamahal ng isang asawa. Bakit? Nahanap mo ba ito sa iba?
May nakita pa ako doon sa nakilala ko.
Nahanap mo yung hinahanap mo kay misis, nahanap mo sa ibang babae, kaya naghanap ka at pinatulan mo itong babaeng nahanap mo. Inaamin mo, Wendell, na nagkaroon ka ng ibang babae habang kayo ay magkasama pa ni misis.
Ay di na po, nasa Alabay na po siya noon. Yung po pinagpauwi ko na po siya noon ay umuwi. Kung di pa po namatay yung tatay ko, di pa siya uwi.
Ganito, Wendell, kasi inireklamo ka ni misis dahil hindi ka nagbibigay ng sustento.
Yung pa sa kanya nagchat-chat, lagi ko sa kanya na wala pa talaga. At ang trabaho po namin ito, minahan lang, mining. Isa minahan po ay tsambahan ng ano dyan, income. Minsan sa isang linggo, pabahay lang po, 1,000. Pag talagang walang wala, wala. Eh, kahit may kunti pa ako na pinapadala ko man sa kanya, kahit 400, 600, papadala ko sa kanya. Tapos sa pag ano, pinakita ko sa kanya, lagi ko nakikiusap na wala nga. Saka sa mga bata naman po, paglalaan sa kanya, patay na daw sa mga bata. Gusto ko makita mo mga anak ko, di pinakita.
Okay, so nagpapadala ka kahit pakonti-konti.
Kung tayong nano, kahit wala pa rin kaming balon na pinapasukan ko, nasa bayan pa ako ng minahan.
Ano ba yung trabaho mo, Wendell? Ano yung trabaho mo, Wendell?
Minahan po, mining.
Ah, sa pagmimina.
Opo.
Okay, so kumusta naman yung nakukuha mong sahod sa pagmimina or yung kinikita mo?
Yung nga po ang problema ko ngayon sa ano, dapat di magpadala sa kanya. At sa minahan po kasi, pag nagsimula pa lang pang balon yan, parang pabahay lang po na 1,000, minsan wala akong pabalik. Tatyaga lang po sa ano, kung makachamba, tsapata lang po kasi. Tinabangan ko na po siya, kung nakachamba ko, ipapadala ko sa kanya.
Yun ang nagiging problema kung bakit paminsan-minsan ay hindi ka nakakapagbigay kay misis.
Etong pangalawang anak mo, sabi ni Mrs., dinideny mo daw na ikaw yung tatay.
Eh, bigla po kasi dumating yung ano, hindi ko po alam na ano yan.
Anak mo ba itong pangalawa kay Mrs.? Oo o hindi?
Anak ko po.
Ayun.
Yun.
Yun ang pinaka-importante kasi kung i-deny mo, kawawa naman yung bata. Kung ang problema mo ay pagsusustento, huwag mong idaan sa ganyan na i-deny mo yung bata. Ang tanong ko ngayon, Wendell, gusto mo pa bang mabuo itong pamilya mo? Gusto mo pa bang makasama itong dalawa mong anak? Oo o hindi?
Hindi na po.
Hindi na.
Partner.
Isa kang tatay na maituturing naming walang kwenta. Dahil mas inuuna mo yung pangsarili mong kagustuhan, gusto mong magpakasarap, gusto mong magbuhay binata, pero yung obligasyon mo sa mga anak mo hindi mo magawa.
Ano na lang po yung plano mo, sir, dito sa dalawa mong anak?
Mag-gusto lang po ako, hanggat meron po akong kaya padala sa kanila, papadala ko po. Hindi ko sila pagdadamutan.
Ayan, regarding sa sustento, kailan ka mag-uumpisa na makapagbigay ng sustento dito sa dalawa mong anak?
Mas na linggo po.
1,000.
Kaya po sa linggo po, kaya po 1,000.
4 na beses sa isang buwan.
Sa isang buwan, 4,000 pesos kada buwan.
Oo.
Tama ba, Wendell?
Opo.
4,000 every month. Kaya mong ibigay dito sa sustento para sa mga anak mo.
Opo.
Ayan, balikan natin, partner, dito
Mm-hmm.
At kung may...
si Nanay Rosalie. Ayan, Nanay Rosalie.
Hello? Nanay Rosalie, magandang hapon sa muli. Wala pa. Balikan muna natin si Wendell, ano? Wendell!
Po.
Wendell! Matanong nga kita, ano yung pinakarason mo?
Po.
Bakit ayaw mo na makipagbalikan kay Mrs.?
Hindi po kasi marunong mag-asikaso sa asawa si Rose. Eh, sa pag-asama po namin sa tagal-tagal ng pagsama sa bahay na ito, parang hindi po siya nagpaano yung asawa ko na pag-asikaso sa asawa, may trabaho po ang ano, wala. Kahit mga damit kong labahan yan, itatapon yan. Kunti pagtalo ng lamin,
Ayan, sa
Oh.
lahat ng mga tatapon yan.
rason niya, partner, sa sinabi mong ganyan, sir, bakit mo pinabayaan na humantong pa sa makalawa kayo, makapangdalawa pa kayong anak?
Hindi partner, ganito partner, ano? Yung rason nitong si Wendell, hindi marunong mag-asikaso ng asawa, hindi marunong maglaba, eh dapat naghanap ka na lang ng katulong. Kasi kung ganon, eh hindi yun rason para iwanan mo si Mrs., hindi yun rason para maghanap ka ng ibang babae, hindi yun rason para hindi ka magsustento sa dalawa mong anak.
Meron po kasi po.
Tama.
Eh gusto mo pala magbuhay binata, dapat hindi ka pumasok sa pag-aasawa. Matanong kita, Wendell, ikaw ba naging mabuti kang asawa kay Mrs.?
Opo. Po.
Inalagaan mo ba si Mrs.?
Inalagaan ko po yan hanggang sa pagsando ko ng kape, pagtimpla ng kape, ginagawa ko po dyan.
O Mrs., eto bang si Mr. mo ay pinabayaan mo at hindi mo binigay yung pag-aalaga bilang isang asawa?
Hindi naman po. Inaalagaan ko din po siya, ma'am. Siya lang po talaga ang Ang palaging wala sa bahay, inuuna po ang barkada, pag-iinom.
Hindi rason, Wendell, yung sinasabi mo na hindi marunong maglaba at hindi marunong magtimpla ng kape, eh sasabihin mong hindi ka na inaalagaan ni Mrs.
Opo.
Pero hindi yun rason para mag-hanap ka ng ibang babae, magpasarap ka sa ibang babae, at hindi mo suportahan itong dalawa mong anak, Wendell. Oh, Wendell, magsusuporta ka kay Mrs. at sa dalawa mong anak. Eto, makinig ka, Wendell, ano, at Rosalie. Alamin natin ang mga legal na aksyon na maaari nating asahan. Nasa kabilang linya ng ating telepono itong si Attorney Jesus Lapus. Magandang hapon po, Attorney.
Magandang hapon po sa inyong lahat at sa ating tagapakinig.
Apo. Attorney, eto pong dalawang ito ay kasal.
Hello?
Kasal po itong si Rosalie at kasal po itong si Rosalie dito po kay Wendell. Ngayon, 5 buwan pa lamang nang sila po ay magkahiwalay dahil umano sa pambababae ni Mister. At inamin naman po ito ni Mister. Ang isang alalahanin po namin, attorney, ngayon ay eto pong hinihingi na pagsusustento ni Mrs. sa kanila pong dalawang anak. Sa mata po ng batas, ano man po ang maaring kaharapin ng isang magulang na hindi tutupad sa pagsusustento o pagsusuporta po sa kanilang mga anak.
Well, to answer your question po, ayon po sa Family Code of the Philippines, ang pagsuporta or sustento sa anak ay obligasyon ng parehong magulang, kasal man or hindi. Kung hindi tutupad ang isang magulang, maaari siyang kasuhan ng violation of Republic Act 9262 or the Anti-Violence Against Women and Children Act dahil ito ay tinuturing na economic abuse. Maaari rin ang magulang makasuhan ng criminal liability for neglect sa ilalim ng Revised Penal Code Article 277. Bukod po dito, pwede rin maghahain ng ina o ang ama ng petition for support sa korte para ipilit ang obligasyong pinansyal para sa isang magulang na hindi ginagampanan ang kanyang responsibilidad sa kanilang anak.
Sa bagay na din po, kasi tinanong po namin itong si Mrs., base po sa kanya, hindi niya daw po inaalaw itong si Mr. na ipabisita or ipahiram or ipakita yung kanilang mga anak. So sa ganitong punto, dahil po hindi nagbibigay ng suporta, eto pong si Mr., karapatan po yun ni Mrs. Tama po ba, attorney, na ipagkait kay Mr. dahil walang pakinabang itong si Mr. at hindi man lang nag-aabot ng sustento?
Well, ayon po sa Family Code, sa specifically Article 213, kahit maghiwalay ang mag-asawa, may karapatan pa rin po ang parehong magulang sa parental authority. So yung ama po, kahit po hindi po siya nakakapagbigay ng consistently ng sustento, meron pa rin po siyang parental authority. Maliban na lang po kung may desisyon mismo ang korte na nagsasabing ang isang magulang ay hindi na karapat-dapat. Kung ipagdadamot naman po ang bata, legally wala po itong basihan unless meron na pong ruling ang korte. Kasi maaari itong ituring na parental alienation kung mapagpapatunayan sa korte, then pwede po siya magsampa ng petition for custody yung Yung magulang po, kung talagang mapatunayan na hindi po talaga nagagampanan ng isang magulang yung mga responsibilidad nila sa anak. Pero other than that po, kung wala pa pong ruling ang korte, ay hindi pa po pwedeng ipagdamot sa magulang yung, kumbaga, yung para makita or makasama yung anak nila.
Opo, attorney, regarding naman dito dahil sa ang rason sa paghiwalay nila ay dahil sa pagkakaroon ng ibang babae. Ano po ang maaaring harapin ng isang mister na nahuling may ibang kinakasamang babae or may ibang karelasyon?
In that case po, kung napatunayan, maaari siyang managot sa kasong adultery under Article 333 sa Revised Penal Code po ulit na nakikipagrelasyon sa babaeng hindi niya asawa. And maaari rin siyang kasuhan ng misis ng psychological violence ng VAWC po ulit, RA 9262, dahil ang pagtataksil po ay maituturing na isang emotional and psychological abuse. Maaari maging basehan po ito ng pagsasampa rin ng kaso for legal separation if ever kunin ng misis yung ganong legal route din po.
Opo, regarding po dito sa proseso, ano po yung dapat gawin ng isang misis para makapagsampa laban dito sa mister?
Well, kailangan po nila ng ebidensya. Siyempre, ang mga pwede po nilang kunin na ebidensya, mga litrato po, mga messages, mga chat, ng pag-exchange ng messages po nung kinakasama ng mister, yung mga pwede rin pong kunin nila yung mga salaysay ng mga ibang testigo na nakakakita kung saan sila nagpupunta at sila yung magkakasama. And then syempre po, yung kung ibabalance po natin to sa pagsustento o sa custody ng anak, eh, pwede rin po ipakita yung birth certificate ng mga anak para makita rin po yung filiation ng ama saka sa anak. And then yung proof of income ng mister. And then, syempre po, kailangan po nila makipag-coordinate sa abogado nila para makapaghain po ng appropriate na either petition for custody or support, annulment, legal separation, depende po sa gusto pong tahakin ni Mrs. na legal route. Bilang abogado po, no, ang una nating payo ay subukan muna nilang mag-ayos at pag-usapan ang kanilang mga differences kasi syempre, kailangan po nilang isipin na meron silang anak at pero kailangan nilang i-consider din yung kapakanan ng mga bata. Kung hindi talaga magkasundo at hindi na sila talagang wala nang chance para ito ay ayusin nila, eh then hayaan natin ang korte ang magtakda ng malinaw na rules in terms of the custody, sustento sa mga bata. Higit sa lahat, dapat tandaan ng magulang na ang mga bata ang tunay na apektado dyan. So, kailangan nilang pag-isipan talaga po, pag-usapan. Kung wala na talagang hindi na kayang ayusin, then kailangan po nilang idaan to sa maayos na legal na proseso.
Rosalie, ano ba yung plano mo ngayon? Desidido ka bang makipaghiwalay talaga kay Mister or gusto mo pang maayos itong pamilya ninyo?
Sa akin, ma'am, sustento niya lang po, ma'am, sa mga bata.
Ngayon na, Wendell, maninindigan ka ba na simula ngayong buwan ay magpapadala ka na ng sustento?
Opo.
So nangako naman, Rosalie, itong si Wendell na next month magpapadala siya ng 4,000 pesos.
Parang kulang po yun, ma'am.
So nasa magkano yung inihiling mo na buwan-buwan dito kay Wendell?
Para sa akin, ma'am, buwan-buwan po sana po, ma'am, ay nasa 10,000 o kaya nasa ano po, ma'am, nasa 20.
Ano, Wendell, ang gusto ni Mrs., 10,000 daw or kung kaya mo pa hanggang 20,000.
Po. Hindi po kaya yan, ma'am, kasi po ang trabaho namin dito, ganun lang. Alam naman po niya yan.
Dahil dyan, hindi kayo nagkasundo sa halaga na pwedeng isustento, may team kami na sasama sa inyo dyan sa barangay ninyo, Wendell, para kayo ay magharap nitong si Mrs.